Wala na bang Diyos sa Israel na mapagtatanungan mo? Dahil sa ginawa mo, hindi ka na makakabangon sa higaan mo. Tiyak na mamamatay ka." Namatay nga ang hari ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Elijah. Isang araw, naglalakbay si Elijah at ng kanyang disipulong si Eliseo mula Gilgal patungong Bethel. Nagpatuloy sila sa Bethel, Jericho, at ilog ng Jordan. Sa harap ng ilog, hinubad ni Elijah ang balabal niya, inirolyo ito at inihampas sa tubig. Nahawi ang tubig at tumawid silang dalawa sa tuyong lupa. Pagkatawid nila, sinabi ni Elijah kay Eliseo, "Bago ako kunin sa iyo, sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo." Sumagot si Eliseo, "Gusto kong ipamana mo sa akin ang dobleng bahagi ng iyong kapangyarihan." Sinabi ni Elias, "Mahirap ang hinihiling mo. Pero matatanggap mo ito kung makikita mo ako habang kinukuha sa harap mo. Kung hindi mo ako makikita, hindi mo matatanggap ang hinihiling mo." Habang naglalakad sila na nagkukwentuhan, biglang may dumating na karwaheng apoy na hinihila ng mga kabayong apoy. Dumaan ito sa gitna nila na nagpahiwalay sa kanila, at biglang dinala si Elijah papuntang langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Nakita ito ni Eliseo at sumigaw siya, "Ama ko, ama ko, ang mga karwahe at mga ngabayo ng Israel." At hindi na niya nakita si Elijah. Pagkatapos, pinunit niya ang kanyang damit bilang pagpapakita ng kalungkutan niya. Bakit nga ba kinuha ng Diyos si Elijah? Hindi espesipikong ibinigay sa atin ng Biblia ang sagot. Ang ilan ay nag-iisip na siya ay kinuha bilang paghahanda para sa isang papel sa huling panahon, posibleng bilang ang isa sa dalawang saksi sa Book of Revelation. Posible ito, ngunit hindi tahasang sinabi sa Biblia. Ano man ang sitwasyon, ang Diyos ay may layunin, bagamat hindi natin laging nauunawaan ang mga plano ng Diyos. May nagsasabi na si Elijah at Moises ang dalawang saksi na sinasabi sa Book of Revelation. Ang sabi sa Revelation 11 verse 3 to 6, "Sa mga araw na iyon isusugo ko roon ang dalawang saksi ko. Magsusuot sila ng damit na sako bilang pahiwatig sa mga tao na kailangan na nilang magsisi sa mga kasalanan nila. Ipapahayag nila ang mensahe ng Diyos sa loob ng 1,260 araw. Ang dalawang saksing ito ay ang dalawang punong olibo at dalawang ilawan sa harap ng Panginoon ng buong mundo. Kung may magtangkang manakit sa dalawang ito, may apoy na lalabas sa bibig nila at masusunog ang kanilang kaaway. Ganyan papatayin ang sinumang magtangkang manakit sa kanila. May kapangyarihan silang pigilin ang ulan upang hindi umulan habang nagpapahayag sila ng mensahe ng Diyos. May kapangyarihan din sila na gawing dugo ang mga tubig at magpadala ng lahat ng uri ng salot sa mundo anumang oras na gustuhin nila. Alam naman natin na si Elijah ay kayang gumawa ng himala tulad ng apoy at kayang pigilin ang ulan.
At si Moises naman ay kayang gawing dugo ang tubig at kayang magpadala ng mga salot. Ang isa pa ding nagpapatunay na sila daw ang dalawang saksi dahil nung panahon ng New Testament, sila ay nagpakita kay Jesus sa Mount of Transfiguration. Sabi sa Matthew 17 verse 3, nakita na lamang ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinasabi di umano nila na kung posibleng nakabalik sila Moises at Elijah noong panahon ng Panginoong Jesus, may posibilidad din na makakabalik sila Moises at Elijah sa panahon din natin ngayon kung mangyayari na ang tribulation. At isa pa din daw sa mga nagpapatunay na ang Malachi chapter 4 verse 5. Makinig kayo! Bago dumating ang nakakapangilabot na araw ng aking pagpaparusa, isusugo ko sa inyo si Propeta Elias. May nagsasabi din naman na ang dalawang saksing ito ay sina Elijah at Enoch dahil si Enoch naman ay hindi din nakaranas ng pisikal na kamatayan tulad ni Elijah. Ang dalawang saksing ito ay inaasahan daw na lalabas pagdating ng tribulation. May nagsasabi din na ang dalawang saksi ay ang dalawang churches na binubuo ng mga Hudyo at mga Hentil. Ang Book of Revelation ay signified. Ibig sabihin hindi literal ang interpretasyon dito subalit symbolic. At ang puno ng olibo ay sumisimbolo sa mga Israelita. Sa makatuwid, tayo ang dalawang saksi na magpapahayag ng mga salita ng Diyos sa loob ng 3.5 taon upang himukin ang mga tao na magsisi sa mga kasalanan. Lagi lang nating tandaan na hindi natin kailangan mag-away kung sino ang dalawang saksi na magbabahagi ng salita ng Diyos. Gawin lang natin ang mga sinasabi ng Diyos at sumunod sa kanyang mga utos. Ano nga ba ang matututunan natin kay Elijah? Ang sabi sa 1 Kings 19 verse 2-3. Kaya nagpadala si Jezebel ng mensahe para kay Elias na nagsasabi, "Lubusan sana akong parusahan ng mga Diyos kung sa ganitong oras bukas ay hindi pa kita napapatay. Tulad ng ginawa mo sa mga propeta." Natakot si Elias, kaya tumakas siya papunta sa Beersheba na sakop ng Juda, at iniwan niya roon ang utusan niya. Ayon dito sa talata, ay tumakas si Elijah dahil natakot siya kay Jezebel at hiniling sa Diyos na mamatay na lang siya. Nakakagulat isipin ng isang taong napakalakas sa pananampalataya gaya ni Elijah ay natakot dahil sa pagbabanta ni Jezebel. Dito natin makikita ang likas na kahinaan nating mga tao lalo na kung humaharap tayo sa malaking pagsubok, mananampalataya ka man o hindi. So ano-ano ba ang paraan para mapagtagumpayan natin ang takot at tayo ay magtagumpay? Nagkaroon ka na ba ng takot dahil hindi mo alam kung saan ka tutungo at dahil sa desperasyon ay humingi ka na sa Diyos ng tulong? At ito pa ang problema, dahil sa takot ay hindi ka na nagtangkang kumilos ayon sa kung ano ang kalooban ng Diyos. Na-realized ko na ito ang pangkaraniwan nating problema. Na kapag nasa mahihirap na sirkumstansya tayo ng buhay at pakiramdam natin ay wala ng pag-asa at solusyon, ay nakakalimutan nating merong Diyos. At hindi natin naiisip na pwede pala tayong magamit ng Diyos bilang bahagi ng solusyon sa problema na pinagdadaanan natin.
Kaibigan, alalahanin mo na minsan ay hahayaan tayo ng Diyos na dumaan sa problema upang ma-realize natin ang ating maling desisyon o maling gawain na gustong ituwid sa atin ng Diyos. Hindi ko sinabing ang lahat ng problema ay resulta ng kasalanan, pero kailangan mo ding suriin mabuti ang iyong sarili kung ano ang gustong ituwid ng Diyos sa iyo. Sabi sa Isaiah 41 verse 10, "Ako'y sasa iyo, huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas." Hindi ipinangako ng Diyos na hindi ka magkakaproblema, pero tignan mo ang pangako niya sa iyo, ikaw ay palalakasin, tutulungan, iingatan, at ililigtas. Kaibigan, ito ang magbibigay ng tapang sa iyo. At dahil ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay ay sisiguraduhin niya na hindi ka maitutumba ng iyong sitwasyon kahit pa ang pakiramdam mo ay wala ng pag-asa. Kasi iniisip mo ang tagal na, kaibigan, sila Moises ay hindi niligtas ng Diyos bago sila makarating ng Red Sea. Kung tutuusin, pwede namang lumpuhin na lang ng Diyos ang mga Egyptians na humabol sa kanila, pero hindi niya ginawa. Bakit? Kasi hindi pa kailangan. Pero nung nasa dead end na sila, at wala na silang matatakbuhan, ay saka kumilos ang Diyos at pinakita ang kanyang dakilang kapangyarihan. Kaibigan, may ginagawa ang Diyos sa likod ng problema, kaya magtiwala ka lang sa Kanya. Kaibigan, may mga pagkakataon na hahayaan ng Diyos na dumating ka sa punto na wala ka ng ibang matatakbuhan, wala ka ng ibang malalapitan, wala ka ng ibang magagawa, kung hindi ang tumawag sa Kanya, at ma-realize mo na wala ka palang kontrol sa buhay mo at doon niya ipapakita sa iyo na siya ang may kontrol ng lahat. Bakit? Para makita mo na ang lahat ng inaasahan mo ay mga temporaring bagay lang, pero ang gustong ibigay ng Diyos sa iyo ay ang mga bagay na pangwalang hanggan. Ipaparanas niya sa iyo ang tapang na ibibigay niya, ipapakita niya sa iyo na bibigyan ka niya ng kakaibang wisdom na hindi gaya ng wisdom ng mundo, at kung ikaw ay tapat sa Kanya ay ibibigay niya sa iyo ang pagpapala. Ipapakita niya sa iyo ang buhay na may kabuluhan at kagalakan na hindi mo pa nararanasan. Ipapakita niya sa iyo na siya lamang ang magbibigay sa iyo ng fulfillment at ng satisfaction sa iyong buhay. Walang kawalan ng pag-asa sa Diyos. At habang may mga pagsubok sa pananampalataya, walang pagkukulang din sa Diyos. Ang parehong Diyos na nag-provide ng pagkain para kay Elias at sa biyuda ng Zarephath sa matinding tagtuyot ay ang parehong Diyos na tapat din sa atin kung tayo ay magtitiwala at susunod at manampalataya sa makapangyarihang Diyos.